Ito mga kagala, no, hanap nyo ba ay napakatibay na e-bike at mga Honda e-bike?
Wala ako sa mood. Ang kulit ni Sir Edwin.
Ito, dito tayo sa AIMA Electronic Bike. Dito lang yan sa Narra Street.
Ito na eh, ano ko, boss, ah, ito na, Honda.
eleven twenty-five Narra Street, Tondo, Manila. Marami sila rito mga e-bike, two wheels, three wheels, four wheels. Ayan, mga abot kaya at meron din silang mga Honda. Siyempre, hanap na tayo ng mai-interview. Ayan yung may-ari. Hi, ma'am.
Hello po, magandang hapon po.
Ayan, ma'am, pakilala ka muna, ma'am.
Um, ako po si Rosemary, um, ako po yung baling nagmamanage dito sa Chanma Electronic Bike.
Ayan, ma'am, balita ako, marami kayong mga bago ngayon na mapa-regular e-bike, pati yung mga branded.
Yes po, meron po tayong e-bike dito yung high-end or kaya po naman yung regular e-bike lang. Um, dito po tayo umpisa sa Honda natin.
Ito, ma'am, ang gaganda nito. Anong brand ba to, ma'am?
Um, bali, ito po yung mga Honda units natin. Bali, ito po mga high-end e-bike na po siya. Sa mga gusto po ng good quality e-bike na mas high-end, pang matagalan talaga, ito po ang ating Honda electric bike.
Ayan, ma'am, ibig sabihin sa e-bike o electric bike, mayroon na palang Honda.
Yes po, meron na.
Alam naman natin pag sinabing Honda, matibay, ma'am.
Yes po, syempre naman.
Ayan. Saan ba tayo magsisimula, ma'am?
Um, um, dito po tayo magsimula. Um, bali, ito po ang ating E S C R.
Then,
Bali, ito naman po ang ating Honda E S C R. Bali, ang ating Honda E S C R, lead acid battery po siya. Ang battery niya, seventy-two volts, twenty ampere lead, ay lead acid battery. And then, naka one eight watts po siya.
one eight watts na, ma'am.
Mm.
So, one thousand eight hundred. Ma'am, napansin ko bakit may mga blue, tapos sa red na mga ilaw, tapos may, ano ba tawag dito? Yung wangwang, no?
Wangwang niya. Opo.
Ayan, bakit may ganyan, ma'am?
Bali, yan naman, sir. Um, kasi itong tatlong ano na to, E S C R, um, order po yan sa mga barangay. Bali po, pag sa mga gusto pong mag-avail ng ganyan, yung mga sa pambarangay po, meron po kaming accessories na ganito.
Yan, para kapag nagro-ronda, umiilaw.
Yes po.
Ayun. Para diretso na rin yung maiilawan, pwedeng sumayaw.
Mm.
Disco-disco. <laughs> Joke lang.
<laughs>
Ayan, ang ganda ng forma niya. Ano size ng gulong nito, ma'am?
Bali, ang size niya po, um, three by ten siya. Ay.
Ayan, three by ten, size ten.
Mm.
Tapos naka-mags, ma'am.
Ay, three by twelve po pala, sorry.
Ah, three by twelve.
Oh, sorry.
Ayan, so naka twelve na pala to.
Apo, apo.
Tapos, ma'am, naka-mags na yung mga gulong niya, no?
Mm.
Tapos, ma'am, yung likod ba niya nalalagyan din ng mga top box?
Yep, yes po. Um, pag gusto niyo po lagyan ng top box, meron na po siyang abang. Ayun oh.
Ayun, may abang na pala siya, no?
May abang na siya sa likod.
Ilan naman ang kasya sumakay dyan, ma'am?
Dalawa po, dalawa, tatlo, ganun.
Dalawampu?
Dalawa po or tatlo.
Ah, dalawa po. <laughs> Ayun, joke lang.
<laughs>
Tapos, ma'am, lead, ah, lead acid tuloy, no? Ah, yung mga ilaw nito is ano na siya?
Ano po, L E D, L E D na po siya.
L E D na siya.
Opo.
Ganda, ganda ng forma. Tapos ayun, ma'am, ma'am, napansin ko pa. Pwede ba tumuntong dito?
Sige po, tungtong po kayo, pwede yan.
Napansin ko pa, eto, may wangwang din sa likod.
Opo.
Ayan, oh. O, yung mga barangay dyan, oh. O, ayan, oh. Pabili na kay kay mayor nito. <laughs>
<laughs>
Bago nyo iboto, joke. <laughs> Ayan, ma'am, magkano pala to?
Bali si ating E S C R po, naghahalaga po siyang sixty-eight thousand nine hundred ninety-nine.
Ayun, sa halagang sixty-eight thousand nine hundred ninety-nine, may ganyan ka nakagandang pang-ronda. So, kung ayaw mo naman pang-ronda, pwede naman patanggal yan.
Opo, opo.
Yung pang-personal.
Pero ang normal lang naman po talaga ni E S C R, wala pong ganyan. Ang kumbaga, bumili lang po sila accessories para ano po, additional.
Okay. Ah, ah, ano lang to, parang additional.
Yes po, additional.
Ayan. Setup. Parang setup.
Oo, set up lang po.
Ayan, ang ganda. Eto, ma'am, sino naman to?
Ito naman ang ating ano, Sundiro Honda S zero seven.
S O seven. Ayan, S ayan.
Bali si Sundiro Honda S zero seven natin, ang specs niya, forty-eight volts, twenty-four ampere lithium battery, and then ang kilometer range niya, eighty kilometers. Tapos um, removable battery na rin po siya.
Ayun, lithium na pala to, ma'am. Yung isa sa pinakamagandang battery ng e-bike.
Hmm. Yes po.
So, yung eighty, ma'am, ano yun? Speed ba yun o yung bago maglobat?
Kilometer niya, ang target kilometers niya.
Ayun, bali top speed, ah, top range.
Oo, opo.
Ayun. So, bago maglobat, eighty kilometer.
Eight. Ang top speed niya po, ang bali forty, forty-five.
forty-five, ayan. Pasok na pasok sa sinasabi nilang rules ng M M D A at L T O, no?
Opo. Opo.
Ayan, magkano ganito, ma'am?
Um, naghahalaga po siyang forty-eight thousand nine hundred ninety-nine.
Ayun, forty-eight nine nine nine. Ito, ma'am, ang forma nito. Sino to?
Ito naman po ang ating Honda Zoomer E. Ayan ang bestseller natin sa mga Honda.
Oo, balitang-balita ko nga itong mabilis, si Zoomer E. Kasi ma'am, yung forma nito, kahawig nung sa Transformer.
Opo.
Na, ayan, ayan, yung dalawang mata, oh.
Opo, opo.
<laughs> Ayan, ma'am, ano specs nito, ma'am?
Um, bali, ang specification po ni Zoomer E, ang um, battery niya, forty-eight volts, twenty-four ampere lithium battery, three fifty watts siya, and then removable battery rin siya. Disc brake harap, ang, harap and likod.
Ayan, disc brake na siya, harap and likod. Ito. Magkano ganito, ma'am?
Bali, eighty-one thousand nine hundred ninety-nine po sa ating Honda Zoomer E pag hindi siya set up. Ganyan siya pag di set up.
Pag hindi set up, ayun, ganun siya, no? Pag uh, regular.
Uh, bali, pag full setup po, ganito, additional po tayo sa mga accessories.
Ito, ito, ma'am Rose, sino na may susunod na to?
Ito naman po ang ating Honda S zero eight.
S zero eight. Kung may S zero seven, seven, zero seven, zero eight.
Yes po. <laughs> May S zero eight po.
Ayun, galing kasi ko Iloilo eh.
Um, <laughs> na ano na po.
<laughs> Oo, nasanay na ako magbisaya. Sama na. Uy, ano man na. Ito, ma'am, ano specs nitong si zero eight?
Ang bali, ang battery niya po, forty-eight volts, twenty-four ampere lithium battery. And then, ano po siya, kilometer range niya, eighty kilometers. Um, N F C card naman po si S zero eight.
Ayan, yung tinatap lang.
Opo, di tap card lang po siya.
Ayan.
Ayan o.
Ganyan po ang ate ano, itatap nyo lang po dito, mag-open na siya.
Ayan. Mag-o-on na siya. So, bali pag ito pala ninakaw, hindi rin basta mapakinabangan ng magnanakaw.
Opo, da-, dahil tap card siya.
Ayan. Ayun. Ayan. Mas safe, no? Tapos ano yung wattages nito, ma'am?
Um, four hundred watts po ang ano niya, motor watts niya.
four hundred watts.
Yes po.
Itong si zero seven.
zero eight.
zero eight pala. Ayan.
<laughs>
Tapos, <laughs> size ten na ba yung gulong nito? Ah, tama, tama.
Ang size?
Size ten.
Opo.
Disc brake front and rear?
Front lang.
Front lang.
Opo.
Ayan, ang ganda ng suspension niya, oh. Tapos may tapalodo pa siya, oh. Tsaka ang ganda ng kulay niya. Merong black, gray, white. May kombinasyon ng blue. Kompleto pala.
Opo.
Magkano yung uling ganito, ma'am?
Bale, forty-eight thousand nine hundred ninety-nine po sa ating Honda, Honda Sundiro S zero eight.
Ayan. Ito, ma'am. Sino to? Ito, ibang kulay lang.
Ito, hindi po. Bale, ito naman po ang ating Honda U B.
Ah, si Honda U B.
Opo.
Ayan. Dami talagang Honda lumalabas ngayon, no? Ah, ginawa ding setup ng barangay, oh.
Ayan po. Opo, pwede rin po kasing ganyan. Parang example lang po, pag ayan naman yung gusto mong pang setup dyan sa, sa U B mo.
Mm-mm. Ah, example.
Bale, si U B natin, ang battery niya, forty-eight volts, ano, fourteen ampere.
Ayan.
fourteen ampere lithium battery.
Okay.
Tapos, ang ano niya, motor watts niya, three fifty watts po. Ang kilometer range niya, fifty kilometers lang po siya.
Ayun. Magkano, ma'am?
Bali, ang ating Honda U B, naghahalagang fifty-three thousand nine hundred ninety-nine.
Ayun. fifty-three thousand nine hundred ninety-nine.
Hmm.
Okay. Abot kaya talaga ng mga Honda rito, no?
Hmm.
Ayan, eto, ma'am. Sino to?
Ito naman po ang ating Honda U B Cross. Bali, bali si U B Cross po natin, ang battery niya, forty-eight volts, twenty-four ampere lithium battery, naka three fifty watts po siya. And then ang kilometer range niya, eighty kilometers po.
eighty kilometers. Ayan. U B, oh. Ganda rin ng po. Ayan, ma'am, magkano si Honda U B Cross?
Um, bali ang ating Honda U B Cross po, naghahalaga po siyang sixty-three thousand nine hundred ninety-nine po.
sixty-three thousand nine hundred ninety-nine.
Yes po. Um, bali itong mga price na sinasabi ko, mas update na po to.
Ayan.
Ito po ay lalong mas bumaba.
Ayun, bumaba pa pala, no?
Hmm.
Mababa na, pinababa pa.
Yes po.
Ayan. Konti na lang tinutubo nila, ma'am. Makabili lang kayo.
<laughs>
Ito, ma'am, si Dax. Isa sa sikat na naman na Honda.
Yes po. Ang um, bali si Dax E po natin, N F C top card din po siya.
Okay.
Ang motor watts niya, four hundred watts. Naka forty-eight volts, twenty-four ampere lithium battery siya. And then ang kilometers niya, eighty kilometers.
eighty kilometers. Ayan, ang ganda ng forma, no? Ito yung mga tama-tama sa pambabae, pang-estudyante.
Mm-hmm.
Ayan. Magkano ganito, ma'am?
Bali si ating Honda Dax E po ay naghahalagang fifty-eight thousand nine hundred ninety-nine.
fifty-eight thousand nine hundred ninety-nine. Ayan. Tapos sila ng wattages nito?
four hundred watts po ang motor niya.
four hundred. Ito, ma'am, sino naman to?
Opo. Ito naman si ating Honda U Q E.
U Q E.
Opo.
Parang bago to, ma'am, no?
Opo, bago lang po siya ni Wuyang Honda.
Yung huling vlog ko ng Honda, wala bang U Q E?
Um, ito po bago lang po siya. And then, yes po, tapos, tapos ang battery niya po, forty-eight volts, twenty-four ampere din siya.
Oo, size ten din ang gulong. Top. Mm.
And then N F C top card.
Lithium battery.
Lithium battery na siya. Ang ganda.
Yan. And then kasama na po yung pinaka-backseat niya.
Ayun, may back seat pa sa likod, no? Saka ito, ma'am, tamang-tama sa pambabae, no?
Opo. Yes po.
Tignan mo naman, may pink, may blue, may white. Tapos, napaka-classic ng upuan.
Opo.
Ayan, no? Parang uh, ano siya, yung uh, classic nga. Ayun na nga yun.
At saka ang itsura niya po, can, um, candy colors po siya.
<laughs> Candy colors, ayan. Ay, ito type ko, pink. <laughs> Ayan, magkano ganito, ma'am?
<laughs> Bali, naghahal-, naghahalaga po si Honda U Q E ng fifty-nine thousand nine hundred ninety-nine po.
fifty-nine nine nine nine. Ayan, dito, ma'am, sino naman?
Ito naman po ang ating Honda Cub E.
Cub E naman to, tong red.
Yes po. Opo.
Ano specs niyan, ma'am?
Bali si Cub E po, forty-eight volts, twenty ampere lithium battery, naka four hundred watts po siyang motor, eighty kilometer range po yung ano niya, target niya.
Okay. Saka malaki gulong nito, ma'am, oh.
Yes po, malaki po.
Tama-tama pang ano to, pang-deliver ng mga Grab. Ayan, ma'am.
No?
Ano po?
Bali, ganyan po yung itsura ni Honda Cub E pag hindi siya naka full setup. Pag full setup po siya, yan po yung sa kulay gray.
Ah, hindi pa siya full setup. Ito, tong katabi.
Oo. Ayan yung full setup ni Cub E.
So, ito si Honda Cub E. Pag, uh, pag regular.
Natural po niya, oo, regular.
Uh, may pag setup naman, ayan, merong basket sa harap, windshield, tapos may upuan, may sandalan.
Ito po, may basket, may windshield. Tapos may ano po siya, yung upuan niya po. Oo.
Ang ganda. Ayan. Ano ang specs nito, ma'am?
Um, battery niya forty-eight volts, twenty, twenty ampere lead lithium battery, and then four hundred watts po siya, eighty kilometers.
Ayan, ma'am. Siyempre, may difference yung price nila.
Yes po, um, additional na lang po sa mga accessories.
Ayan. Ito, yung regular price nito.
Um, si, ang si Honda Cub E po, ah, regular price niya, fifty-three thousand nine hundred ninety-nine. And then, pag gusto niyo po may accessories, additional na lang po sa mga bawat accessories na ipapakabit niyo.
Ayan. Tulad na windshield, sandalan, upuan. Parang pinahaba yung upuan, ma'am, no?
Opo, pinahaba po siya.
Papalitan din pala yung upuan. Ayan, ganda. Ito, ma'am. Ganito rin ba to?
Ayan naman po si Honda E P O P. Ayan din, hindi, E P O P, ayan sa dulo.
Ano, hip-hop?
Ito po si ano, Cub E rin yan.
So, ayan. Ah, may pagpipilian kayo. Red, white. Ito yung may setup. Ito, ma'am, sino to?
Ayan naman po si ating Honda E P O P.
Honda E-Pop.
Bali, ah, bali si <laughs> E P O P po.
Kala ko, ma'am, K-pop.
Bali si Honda E P O P po, patu-, katulad po siya ni E S C R na lead acid battery. Ang battery niya, seventy-two volts, twenty ampere lead acid, and then naka one eight watts po siya na hub na motor, hub motor.
Ayun, ang taas, ma'am, ah.
Opo, one eight watts, and then ang kilometer range niya po, seventy kilometers ang target.
Ayan, magkano yung ganyan, ma'am?
Bali si Honda E P O P po natin, naghahalagang sixty-six thousand nine hundred ninety-nine.
Ayan, sixty-six thousand nine hundred.
Opo, ninety-nine.
Ito, itong mga nasa harapan ko, ma'am, ito, kung gusto nila ng mga mas abot kaya, ayan, ah, price start at ano to, ma'am?
Oh, abot kayang presyo po. Price starts po tayo dyan sa twenty-five thousand.
twenty-five thousand. Ano naman po yung mga wattages nito?
Ah, mer-, ah, iba-iba pong wattage nila. Um, meron pong five hundred watts, meron pong eight hundred, may one thousand watts.
Kaya depende po sa watts na gusto nyo ng motor and then sa mga battery na gusto nyong upgrade battery ng ating mga e-bike.
Ayan. So, ayan, may pagpipilian kayo, bumisita lang kayo rito sa AIMA, no, ma'am, no?
Uh, AIMA and Chanma electronic bike po.
Ayun, AIMA and Chanma Electronic.
Electronic bike.
Ito yung mga price start nito, ma'am.
Um, dito naman po, price start po sa mga stand-up, fifteen thousand po, pataas na po siya.
Mga fifteen thousand. Ito yung ganito, ma'am, magkano?
twenty-five K po siya. Folding e-bike naman po yan.
twenty-five K lang. Folding e-bike.
Kaya ano pa pong hinihintay nyo, visit na po kayo dito sa amin sa eleven twenty-five Narra Street, Tondo, Manila. Open po kami Monday to Sunday, eight thirty A M to six P M po. Or kaya naman po, pag di po kayo makakabisit, pwede rin po kayo mag-text or tumawag sa akin sa number kong zero nine one five, four two five two, seven eight five. Maraming salamat po.
Pa, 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 pa. Hindi ko lubos akalain na mapupunta tayo sa pangarap na binubulong ko lang dati. Sana kahit papano maraos pa natin, pero nandito na tayo, parang naninibago. Ang dami nang nagbago, may sasakyan na tayo. Tapos na siyang mag-aral, may engineer pa tayo. Susunod, makalawa may apo na tayo. Ang dami nang nagbago, dumating biglang naglaho. Marami ring biyaya, pagsubok pati hamon. Sana bukas maalala mo pa yung kahapon, at sana bukas magkwentuhan tayo maghapon. Ko lang dati hanggang sa naging palagi, unti-unting nabuhay ang pangarap ko sa kalye. Gala dito, gala ron, punta rito, punta ron, bisikleta sa trabaho, pag uwi vlog naman tayo. Hanggang di ko na malayan na umaandar na tayo. Yung dating urong sulong ngayon eto tumutulong naman sa nangangailangan. Alam ko na bawian lang naman, kung nagawa ko yan noon, hindi na malabo ngayon. Darating ang araw, ah, alaala na lang ang lahat. Mas pipiliing sumaya at mabuhay na parang isang alamat. Isang alamat, isang alamat, pa parang isang alamat, pa parang isang, pa parang isang, pa parang isang alamat. Ang dami nang nagbago, dumating biglang naglaho. Marami ring biyaya, pagsubok pati hamon. Sana bukas maalala mo pa yung kahapon, at sana bukas magkwentuhan tayo maghapon.